Nanawagan ang grupong Kilusang Mayo 1 o KMU sa mababang kapulungan ng Kongreso na isantabi muna ang pakikipagbangayan sa Senado at pagtuunan ng pansin ang pagpasa ng kaparehong batas sa Kamara para itaas ang sweldo ng minimum wage earners imbis sa pakikipagtalo sa mga senador dahil sa tsa-tsa. Kahapon, matatandaan na lumusot na sa second reading ng Senado ang Senate Bill No. 2534 na naglalayong itaas ang sahod ng mga manggagawa sa private sector ng 100 piso kada araw. Ayon sa KMU, bagamat nahuhuli na at maliit ito kumpara sa family living wage, deserve ng mga manggagawa na itaas ang kanilang sahod lalo at taon-taon umanong lumalaki ang inaambag ng mga manggagawa sa yaman ng bayan. Samantala, panawagan naman ng KMU kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. iprioridad ang mga manggagawa lalo at 2 taon na ito sa panunungkulan. Kahapon, Valentine's Day, nagsagawa ng kilos protesta ang iba't ibang progresibong grupo at nanawagan sa pamahalaan na magkaroon ng puso para sa mga manggagawa. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Christian Manio, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.